Hi guys, we'll cook carbonara. Start with butter. Next, I will add uh, sibuyas. Sibuyas. And I will add the garlic and saute. Next, I will add the ground pork and saute. And now guys, I will add the mushroom. Mushroom. This is pieces and stems mushrooms. And then saute again. As you can see, ito na ang sauce natin. This is um, butter, garlic, onion, ground pork, and mushroom. And then we'll uh, cook it until brown, and then we'll add the sauce. And now, it's almost brown, so I will add ground black pepper. Okay. So a little bit lang. Okay. And then continue saute. Okay, so now it's already brown, so I will add our cream. All-purpose cream, two packs.
And then we'll add evaporada. Okay, and we'll let it simmer. And then, if magbukal na ni siya, I will add cubes and then the cheese. And then that's our
Ang kuan.
carbonara sauce. And then we'll cook the pasta.
Ang Nag-uling nami para sa barbecue. Okay. Na siya dayon. Oh. Oh, magsugba, magsugod na magsugba. Ang among uling bagan kayo. Oh, at that. Muni amo ang sugba karon. Barbecue nga atay sa baboy ug atay sa manok din. Pork tiyan. Okay guys. Pabagahon sa tanin tinuod dahil ka magsugba. Ako na video. Sugod na kog sugba. Pork tiyan. Oops. Asa ka. Ala, wa man tayo pang ana no.
Tama.
Pero
Tama na yung sige ng ilalom. Bali-bali na.
sagdan lang na. Ala.
Bali yan na eh. Daon. Sige, paniid.
Hey guys. Ang among sinugba nga tiyan. Mani amo ang dinner karon. And then, ay atay sa manok ug sa baboy. Nami sa rooftop, guys. Look. Di gani kay wala nag-ulan. Dali ra kay nagkuan ang ulan.
Dagko mo kay bangag iyang kuan. Screen. Mm. Dang diksa. Ali. Ikaw na kuha na niyo tiwas oh. Manaog, manaog ko silong.
Di na ka mag-vlog?
So, kumusta ang ating carbonara dyan? Okay na ba? Wow! Euro naman cheese, ani ngoy? Imo na nang gibuslutan? Okay, guys. Abang-abang sa among ka... Guys, na may chocolate nga.
So, effective manggutong ko siya, oh. Kato biya akong ani.
Regalo kang ate.
Silong nimo.
Nga cute kaayo.
Di ba sino ko nang?
May strawberry.
Sa mo der.
May banana. At
Kato pa siya. Hapit na ko puro to rato to.
kani siya kay kuan. So yan siya.
Ha? Ang set? Bato ba din?
Mara na siya, guys.
Serving.
Natawag si Bill. Kala ko nakatulog.
Kasi kaya umakyat sa puno ng lalaki pero nang malapit na sa taas, nagmadaling bumaba. Bakit?
Sakit akong ulo eh.
Makate ang Makate yung haka. Tinawag na siya. Tinawag na siya. Angry.
Bobo man ni si Kuan Annalyn oy nagitubag.
Umakyat sa puno yung lalaki pero malapit na sa taas, biglang bumaba. Bakit? Bumabagyo siguro na bakit, no? Nandiyan ba yan? Matutumba daw ang puno. Survey.
Ha. Gipas man gud oy.
Sumakses na at nakahabol ang Team Bubble Gang. May eighty points na sila. Habang steady with sixty ang Batang Bubble. At dahil meron pang hindi na
Asa ang kuan mi?
Nara. Nara. Ayo.
Di ang click ba?
Nara oh nara. Kuha.
Dayon, nagpabukal ko og water kay maglungag ko og mais.
Nanghulam man sila. Nanghulam.
Mais naman ni akong kaunon ron. Uwi na kay.
Wala pa sila nag-apil og twenty kilograms.
Wala.
So seven kilograms na
Ang nag-water ni sa
Maglunod na ko og rice nga mais. Rice nga mais.
perfume ni perfume ay ay conditioner,
Mais nga mais. Mais nga bugas.
uh, shampoo, lotion nilang Lovely ba.
Di lang kakap. Kaya na ninyo.
Naman sa mga hand carry.
Dili lagi mo ad mo lagpas og one hundred milliliters dapat imong kuan.
Dili ang nakalain, ang nakalain gyud.
Liquid.
Dapat mag-check-in ka, balag lapas. Nagdala kaya akong perfume ni, ni Nanay Tata nga madako kayo. Sud na ko sa pa wala wala, wala man kong dito. Kay ang katong check-in nga bag kay lahos na sa Singapore. Ang sa ma'am, makuha ni mo ma'am kay sa Singapore na. Wala. Wala maunsa ako. Okay ra mo. Kuan mo siya connecting flight. Ang it means ato nag-una na ako ang bag sa Singapore. Abi mi.
Ay nga na inyo ha.
Ay, kuha nila.
Ikaw ra or sila abi
Kami nilang Rudy, kay kami man ang nag-check-in.
Ano check in daw?
Ang lakas. Wala na ha. Ang lakas putok. Ang lakas putok. Ang lakas putok. Nandiyan ba? Ang lakas putok.
Easy.
Sabi ng nanay sa anak niyang babae, grabe naman yung mister mo, ang lakas blank.
O hilik
Ang lakas humilik. Ang lakas humilik.
Me, okay na na, me.
Tanaw, tilawi sana kung humok na ba.
ng boses.
May magluto sa kuog mais. Magluto sa mais. Mais.
Ano?
Tilawi sa.
Pasa, okay lang sa
Eh.
Um, sabi ng nanay sa anak niyang babae,
Gamay lang. Kuha tong pink dito nga pang dinner. Kuha ng planggana niya. Tataoran tayo. Kahit pa.
grabe naman yung mister mo, ang lakas blank.
Mm. Gamay na lang. Hapit na.
Anti
Guys, sama na siyang gi-drain ang pasta.
Ang?
Bugnaw na ni.
anti
Ay, kato? Ay.
ang bisa ka lugar ka na sa ugma lang.
Ba, wala pa mo ko nagsuldo, girl.
Sila at ako
Gali, pero unsa man ako na timing?
Ako na balong.
Kani.
Ana guys, amo nang gi kuha ng carbonara.
May power bank kasi ito na ten thousand
Enjoy din ang lababo.
at long-lasting ang battery.
May thirty watt wall charger dito.
Duha pag okay ano.
Design at rapid charging pa.
Di mo sangit man gud ang isa.
Nako B, may U S B C connector din to.
Oh.
Premium nylon ang material kaya hindi mabubulok to.
Lah, ang sudlanan din nato dito kaandam.
Kailangan nang hahanapin pa kasi nandito na lahat.
Ito, dito, dito.
three in one na to. Click the icon B.
Kina na oy.
Sige. Okay, ya, jud. Creamy kaayo ang carbonara. Basta gamay lang ang pasta gyud. Ay, nakalami. Dili na ni ko nag cheese ba?
Ayan.
Naidaghan man.
Daghan lang.
Okay, guys. Carbonara is done na. So, hulat na lang mi sa amo ang sinugba og barbecue. Wala na dire.
Ano pa?
Saan na abot sa gate bell?
Hmm?